Ayun. Ito na. Ah, laki. Ah, malaki.
Ay, malaki yan, pre.
Huwag kang maanhok. Ito, malaki ito mga pare.
Malaki ito yan.
Ay, ay ko! Aray ko! Aray ko! Ay ko! Ay ko, dikya! Ay, nangadidikya ko na.
May dikya?
Ito ko, nadikya ko. Ah!
Ay, ito, pre, oh.
Nadikya ako, pare. Ito.
Ay, talaki ito, pre. Pre, ayun, ito, oh.
Pero, gilid tayo, nadikya ako. Sakit. Ay! May suka ka dyan? Pero nga. Ah, dikya tayo mga pare. Bisa mo son, ang dami.
Ano to yun? Ano yung dikya?
Nadurog na siya. Ah, suka mo.
Ay,
<laughs> Mga pare, oh. Dikya. Ang galing, oh.
mulang galaw.
Hmm? Dikya yan. Alang-alang sa isda. Peste. Ay, ang sakit. Ang kirot. Ah, meron pa dito sa kabila pala, oh. Meron pa din, oh. Tangina mo.
Oh.
Ah. Ih.
Kuha ka ng stick, pre. Stick.
Adobo siya, pare.
Tanggalin ko na.
Sige. Parang pansit, ah. Dami, pare, oh. Si Dilibangan, oh, ang doktor natin. Naluto siya, pare.
Sakit.
Sakit. Dikya. Ay, nagkamalas-malas na. Namalasa palalo. Piste. Ah. Meron pa sa kabila, oh. Putang ina niyo, oh. Putang ina mo. Ah. Ang dami, pare, oh. <laughs> Tangina.
Surat.
Parang umaarit lang ah.
Yeah. Yan oh, huwag niyo tularan. Masakit yan, kala nyo. <laughs> Ah, masakit. Parang pansit pare ah. Dami oh. Ah, ano ba to? Tangina niya. Gago ka. Ah, pati. Ang sarap ah.
Makati.
Ay, ang sakit.
Yan. Dito, hugasan mo kamay mo. Sige, kamay mo na.
Ha? Ang sakit oh.
Yung pa sa side. Sa side.
Anong side?
Yan oh. Yan oh.
Ito.
Yan, tanggalin mo. Huwag mo na ibalik sa tubig ah.
Oh, putang ina. Meron pa sa kabila. Kala mo lang ah. Ay. Ha? Ah. Eh, putang ina, meron pa pala.
Tinira mo yung gamat eh.
Ay, nako, sakit. Huh. At least meron tayong fish on, guys. Ayan oh.
Yun pa pare oh.
Maray pa. Abdi. Thank you, pare. Ay. At least meron tayong ano, fish on. Ay. Kaso nadali pa tayo, nagkamalas-malas. Pero hagis pa rin.